Hello mga mi! Tara, samahan niyo ako magpa-car wash. Bago magsimula, mag-like at subscribe sa aking channel. It's a Lovely Day PH! Ito yung price list sa napuntahan kong car wash. Ang pinili ko dito ay ang VIP car wash. Nakatipid ba ako sa pagpapa-car wash sa shop? Kahit mas mahal to ng konti, hindi ko magagawang kasing linis at kasing pulido ng ginagawa ng mga experts sa shop. Malaking initial investment rin ang magandang hose, shampoo, wax, at kung ano pang mga accessories kailangan para sa car wash sa bahay. Nakaka-relate ba kayo sa laki ng water bill this summer? It took 1.5 hour po para sa VIP car wash. So kung ako yung gagawa sa bahay, siguro times 2 o times 3 pa yung oras na malalaan ko para dito. Pagod na rin ako sa work at wala na akong energy para gawin yung car wash mag-isa sa bahay. First time ko magpa-VIP car wash kasi regular car wash lang naman talaga ang kinukuha ko.
Pakita po sa loob.
Pampakintab sa loob.
Opo, ma'am.
Yung Armor All. Armor All?
Opo.
First time ko rin maka-experience ng antibacterial treatment para sa kotse. Kasama na ito sa VIP car wash. Thank you, Kuya. Kaway ka naman.